Guys, ito yung asong umaakyat sa barko namin. Siguro lahat ng barko inaakyatan nito para manghingi ng pagkain. Ito guys, oh. Dito kami sa Georgia, Europe. Ayan. Ang tawag ko dyan si Mommy Dog. Mommy Doggy. Mommy Doggy. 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 Oh, ayan. Maamo yan eh. Mabait yan eh. Oh, di ba? Mabait, Doggy. Doggy. Natin guys, pakainin natin. Kawawa naman, nagugutom. Sabi, dinalang ko siya ng ano, pagkain, chicken. Oh, mami, umaakyat sa hagdanan. Pero yung hagdanan inaakyat niya ang taas. Ito. Ayan, oh. Ah, si Doggy. Mami Doggy. Ayan, pakainin ng chicken guys. Ito. Ayan guys, chicken. Nakain ko na kanina to eh. Bali, bibigay ko na lang tira ko. Kawawa naman eh. Bagong panganak yata to, si Mami Doggy. Halika rito. Ito, Doggy. Mm. Ayan, kain ka dyan ha. Ah, Mami Doggy. Bait ng aso na to. Maamo. Ayan. Nakain niya. Mamaya yan. Mamaya guys. Pagka natapos siyang kumain, bababa na yan. Alam niya yung oras ng kain. Alas singko, alas singko yung kain na namin. Umakyat alas singko. Ah, nagpapadede guys, oh. Oh, Doggy. Sarap na sarap siya sa chicken. Maubos niya yan. Yan na, mamaya bababa na yan. Baba ka na ha, baba na. Dun, dun. Okay. Baba na. Ayan na. Hey, hey. Doggy, ayan na, bumaba na siya. Baka mapagalitan ako eh. Kasi bawal ang ano eh. Bawal ang animal dito sa barko. Mga aso. Ayan, mamaya magtatawag yan. Ito yung isa guys, yung kulay puti. Ito. Kasama niya kanina. Ito din, kaso wala na akong maibigay eh. Alam niya, pinakain ko yung isa eh. Oh, kulay puti. Mamaya, mamaya ha. Balik ka mamaya ha. Akyat ako. Kuha kita pagkain ha. Ayan na, ayan na. <laughs> Kasama ko.
Bless.
<clears throat> Ayan, ayan, ayan. Pares babae.
Uy, my friend, come here.
Ayan, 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 ayan.
How are you?
<clears throat> Bigyan ko kaya sila.
Oh.
Buti sa'yo, maano eh.
Part, nag ano lang ako.
Oh, sige.
Check lang ako ulit.
Mamaya, ikot ka muna.
Oh.
<laughs> Ayan, ayan, sinasampahan yung kasama ko.
Oh, my friend.
Oh. <laughs> Oh, pares babae pala yan, partner.
Hmm? Napupugian sila sa akin.
Pares babae.
Oh.